Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Nads. Halika, samahan mo ako pagnilayan ng salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Sabi po dun sa isang videong napanood ko ng isang pari na nagbibigay ng homily, sabi niya, habang may buhay, may pagsubok. <laughs> Makikita din natin yung pagsubok na yan dun sa akda ni Francisco Balagtas, yung Florante at Laura. Sabi niya doon, Diyos nga ay hindi natutulog at ang tao ay sinusubok. Sinusubok ng Diyos. Ikaw ba, kaibigan? Nasubok ka na ba ng Diyos? Katulad na lamang ng ating pagbasa ngayong araw kung saan kinausap ni Jesus si Felipe at tinanong, at yun ay dahil upang subukin siya. Ang ating pagbasa na tutuunan ng ating pagninilay ay galing sa John chapter 6, verse 5 at verse 6. Tumanaw si Jesus at nang makita niyang dumarating ang napakaraming tao, tinanong niya si Felipe, "Saan kaya tayo makakabili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito?" Sinabi niya yon upang subukin si Felipe, sapagkat alam na niya ang kanyang gagawin. Kaibigan, sa ating karanasan, marami talagang pagsubok tayong kinakaharap. May mga pahirap tayong dinaraanan sa buhay. Minsan pagsubok ng Diyos, pero madalas dahil sa ating kasalanan. Halimbawa, nagkasakit tayo ng malubha dahil napabayaan natin o pinabayaan natin ang ating kalusugan dahil sa ating mga bisyo. O kaya naman ay nasira ang tiwala ng asawa mo sa iyo, nasira ang relasyon ninyo sapagkat ikaw ay nagtaksil. Mga ganyang halimbawa, nagsasabi sa atin na hindi lahat yan ay pagsubok ng Diyos, kundi dahil sa ating mga ginawang kasalanan. Maliban dyan sa dalawang bagay na yan na dapat nating malaman ng pinagkaiba, dapat malaman din natin na iba ang testing sa temptation. Si God pwede tayong itest. Pero hindi kailanman nanggagaling sa Diyos ang tukso o temptation. Hindi tayo tinutukso ng Diyos. Nasusubok tayo sa ating pananampalataya madalas. Lalo na kung ikaw ay seryoso sa iyong pananalig, mararamdaman mo na ikaw ay madalas na nasusubok sa iyong pananalig sa Diyos. Higit sa mga yan, ang dapat natin talagang tandaan ay na hindi tayo iniiwan ng Diyos. Palaging nasa tabi natin ang Panginoon sa mga pagkakataong nasusubok tayo. Kagaya na lamang ng karanasan ni Felipe sa ating pagbasa. Alam ng Panginoon ang kanyang gagawin para tayo ay makaalpas, makatawid mula sa pagsubok. At hindi niya tayo iiwan, hindi hindi niya tayo pababayaan kailanman.
Kaibigan, may plano ang Diyos. At kung tayo ay magtitiwala lamang at kakapit sa Kanya, malalampasan natin ang kahit anong pagsubok. Napakain nga ng Panginoon ang libo-libong katao sa pamamagitan lamang ng 5 tinapay at 2 pirasong isda. Ano pa ba ang hindi niya magagawa? Kaya dalangin ko, kaibigan, patuloy kang magtiwala sa Diyos. Lagi mong isipin na kasakasama mo siya sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa buhay mo. Kaibigan, kung ikaw ay na-encourage, na-bless ng video na ito, paki-like at paki-share. Maging boses ng pag-asa sa napakarami pang tao. Muli, ito po si Nads na nagsasabing sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless po.